Mahigit labing apat na libong pasahero ang inaasahan darating sa N A I A Terminal three ngayong araw. Kaya para maserbisyuhan ang dagsa ng mga biyahero, nagdagdag na ng flights sa ilang airline company ngayong Semana Santa. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Maris, kumpara ng mga nakaraang araw, mas marami pa raw ngayon ang mga pasahero dito sa N A I A Terminal three, lalo na at weekend. Simula alas diyes ng umaga, mahaba na ang pila ng mga pasahero papasok ng N A I A Terminal three. Mahigit fourteen thousand nga ang inaasahang darating ngayong araw. Ilan lang ang magkaing sina Lee at Cindy sa mga uuwi sa kanilang probinsya para sa Semana Santa. Katatapos lang kasi ng klase ni Lee kahapon at ngayon ay excited na magbakasyon sa Iloilo City.
Um, vacation, pahinga, relax, relax muna.
So, Semana Santa, dapat uh, ano, nag um, kompleto lahat ng pamilya. Parang Christmas na rin. <laughs>
Bukod sa mga uuwi, marami rin na magbabakasyon sa mga tourist destination sa bansa gaya ng Boracay, Bohol, Cebu, Davao at Zamboanga. Ayon sa terminal manager ng N A I A three, mas marami ang mga biyahero ngayon dahil malapit na ang Semana Santa. At para maserbisyuhan ang mga pagdagdag ng pasahero, nag-abiso na ang ilang airline na magdadagdag sila ng flights. Paalala ng pamunuan ng N A I A, bawal ang pagdadala ng firearms, liquid materials, explosives at alak. Bawal na bawal din ang magsabi ng anumang bomb jokes. Bukod sa magmumulta, ay maaari ring makulong ang gagawa nito. Maaari namang tumawag sa N A I A hotline na eight seven seven, seven eight eight eight.
Sa pasahero natin magta-travel ngayon, they are safe, uh, uh, secured, and uh, we're, we're giving them all the assistance they need sa air, sa terminal, sa, op, sa Operation Quaresma natin ngayong twenty twelve.
Maris, paalala pa sa mga pasahero, dumating at least two hours bago ang inyong flight. Hindi rin ina-encourage ang chance passengers dahil sold out na raw ang mga ticket. Maris?
Victoria, bumuhos na naman ang uh, malakas na ulan, ano? Ano ba, naapektuhan ba o maapektuhan ba ang mga flights natin dyan?
Sa ngayon, Maris, yung panahon natin dito, yung panahon natin ngayon dito sa N A I A Terminal three, medyo makulimlim yung ating kalangitan at nagbabadya ngayon pag-ulan. Kahapon, nung malakas talaga yung pag-ulan, ayon sa terminal manager ay nag-cancel uh, sila or na-delay yung ilang flight. At ngayong araw, kung mangyayari daw iyon, ay hindi maiwasan na mag-cancel o mag-delay muli sila ng mga flight. Maris.
Pero sa ngayon, wala pang abiso naman.
Sa ngayon, Maris, ay wala pa at nakaschedule o nasa tamang schedule naman ang lahat ng mga flight dito sa N A I A.
Alright, matanong ka na rin, Victoria, dahil kahapon may sumabog na acetylene tank dyan sa N A I A, no? Kumusta na ba ang uh, sitwasyon? Naayos na ba? Although kahapon, normal na yung operations. Pero nakakaapekto pa rin ba to kahit papano?
Maris, ayon dito sa terminal manager sa N A I A o sa Terminal one, nangyari yung pagsabog nga ng acetylene tank at ito ay isang aksidente lamang dahil nga sa pressure o sa lakas ng pressure mula doon sa tank at hindi nga sinasadya. Pero kahit nangyari yon, hindi naman daw naapektuhan ang kanilang operasyon at ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang mga flight at ang pagdating ng mga pasahero. Maris?
Alright, maraming salamat, Victoria Tulad.